They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming.
Mga kasama, may nabalitaan tayo dining lumian ay ating susugirin. At talagang nung makarinig ng lumi ay talagang hindi na magkaintindihan, pati rin mga kasama ko. Kaya ito hong lumian, ito ay dito sa may Orleans, kabilang ilog ho sa amin. Bali 15 minutes drive. Pero ito ay ano, yung parang nakapulo sa pagitan ng dalawang pangpang dito sa St. Lawrence River. Ito ho, kung makikita ninyo, napakapayapa ng lugar na ito. Talagang ideal na tirahan kung ayaw nyo tumira sa mga city o mga <laughs> maingay na lugar. At dito rin nga po pala yung maraming taniman ng mga mansanas. Bali ay hindi ko lang alam kung kailan ang mansanas dito. Siguro by September dito mansanas, makita nyo mga che. Yan. Kung anong prutas yun, bahala na kayo. <laughs> Dito ho talaga maraming taniman kung makita ninyo. Bale, alam ko dito, kung ikutin ninyo ang islang ito, aabutin yata kayo ng 70 kilometers. Pero ideal naman ito na puntahan at mag road trip kayo. Talagang kung mapapansin naman ninyo, ang linis, tapos ang sariwa ang hangin, talagang marirelax kayo. Yung mga tanawin, talagang malilibang kayo. Kung <laughs> baka nga maya't maya tumigil kayo at magpicture, pero talagang yun ang mairekomenda ko. Ito, yan, medyo malapit na kami. Talagang ahon lusong na ang lalamunan ng aking dalawang kasama at pati ako. Talagang makakatikim rin nga ng lumi. Ayan. Ito ay mga Pinoy din na taga Batangas at taga San Juan yung nagluluto. Ito, matitikman na natin ang lumi ni paring Giovanni Carandang. Ayan. Ito yung kanilang bahay. Bakit ka din sila tumira? Pagkakalayo. <laughs> Talagang sobrang layo ho sa city. Pero napakaganda naman ho. Ayan.
Andyan nga.
Oh. Yan, dito na kami sa Lumian.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Saan gandaan din eh?
Ah, dyan, sa harap.
Hindi kami nasa Balagtas ngayon. Hindi kami...
Ay, vlogger?
Oh, hindi. <laughs> Na, ano lang.
Vlogger, vlogger, ang Kuya Mare.
Sa Balagtas kami ngayon.
Ano yun ito sa jump pesto niya? Itong bahay, sa jump pesto.
Saan ka sa atin?
Ay, Rizal.
Rizal, ah. Pero kayo nagluluto?
Hindi, si Batang.
Ah, ba?
Batang. Ba, Batang niya.
Batangas.
Yung. Lomi, makikilumi kami.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Yung.
Thank you po.
Yung.
May vlogger pala, pre. Ha? May vlogger, vlogger.
<laughs> Nagkasarap.
Ano na?
Pare, yun.
Ah, boss!
Saan ka sa Batangas?
Sa ano, laking San Juan ako pero ako sa Cuenca nakatira ngayon.
Nasa point ka?
Ah.
Ba, ang asawa ko taga Cuenca.
Ba, ayos ah.
Ah, alige, luming San Juan ay masarap.
Oh, sarap.
Ayan.
Ano pa yung trabaho niyo din eh?
Sa akin.
Ah, construction.
Di, parehas namin.
Saan kayo? Ano kang ano niyo?
Derek kami.
De reconstruction. Ano kayo? Welder, mechanical, o ano?
Ah, construction talaga, civil.
Ah.
Civil, oo.
Sa akin naka-assign.
Sarap.
Buong Quebec.
Oh. Kayo ang nagawa na inyong pansit?
Ako.
Aba?
Sa kaya?
Kami matagal naghahanap na, sa Montreal kami tinuturo, layo-layo naman.
Ay, ikaw, katagal-tagal ko na nag-ano dito. Trending nga dito sa buong Quebec eh.
Ah. Talagang, are, si Kabayan. Hindi sa trabaho yayaman, sa paglulumi. <laughs> Ilan taon ka na dito?
Magtatatlo.
Ah, nakauwi ka na.
Hindi ba ang aking mag-iinay nasa Alberta?
Ah, ano, matagal na din sa ano? Citizen.
Ang panganay pinauna pa sa akin dito, 4 na maglilimang taon na.
Ah, di citizen na siya.
Pinalakay. Ha?
Citizen na. Ah, PR.
Hindi pa. Ano pala, naka-lodge pala ang papel ngayong taong ito.
Ah, anong trabaho niya?
Galing student visa yun. Nasa Saudi pa lamang ako eh, ano na yun?
Ah. Ah, yung pamilya pati napunta ng Alberta.
Oo. Pupunta ulit ako ngayong July.
Ah, ang ganun.
Saan kayo sa atin?
Batangas City mismo.
No? Saan sa Batangas City?
Simlong. Ano, okay lang pa rin mag-video? Ayun lang yan.
Wala problema.
Yan. Paganda na yung lugar kung gusto ko. Matagal ka dito sa Orleans.
Isang taon sa July.
Ah, di, isan dito Mansanasan.
Ha?
Ang Mansanasan dito saan?
Uy, palibot ito ang buong Everland, mamimili ka
Ano kayang buwan nag-ano yan? Nag-harvest ng mga mansanas?
mga 2 months pa.
Ah, naku po, tagal hindi pala aabot ng sinaano.
Ah. Yeah.
Bago mag-autumn hanggang autumn.
Ah.
Ba? August pa nga pala.
Magsa-sideline ka rin? <laughs> Pwede kaya? Hindi ba ako?
Naku, malakapanawa naman.
<laughs> Yan.
Ayan. Ah, ano pala, may plato nga pala tayo. Toyo, toyo. Ito yung toyo.
Timplan pa. Ayan ho, ay ito nga ho, para nating nasa Pilipinas nga ay talagang Loming Batangas nga ho, are. Talagang, ala, hindi na magkaimikan na ay mga kasama. Talagang dukwangan na, kanya-kanyang dukwang. Talagang <laughs> sabik na sabik. Ay, <laughs> ang tuyo. Sige. <laughs>
I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when
Ano, may mana, ayos.
Hindi. At
Nakabukas na yung kay Mana, no?
Hindi pa.
Hmm?
Hindi pala kaya. Bukas, sige.
Para ba sibuyas ka pa, hindi ko na ano. Wala na.
Ako na rin.
Hindi ko na. Ito. Maliban na lang ako kay gutom na gutom talaga. Mauubos ko yan.
Kumain ko sa bahay.
Nag-ano ako.
Nakatatlong itlog pa ako. Ano na?
Yan na.
Parang natapon.
Di mo?
Natapon ang lomi.
Boss, natapos na yan, lumi. <laughs> Butas na.
Yan, kami ay nakapaglumi na. Baka hindi kakain pa sa bahay. Kami ay...
Wala kami, na.
Yan, ano na kami. Nakalumi na. Ay ngayon, ay ang problema ay kung paano.
Kami naman.
Sure ball, may uulitin.
May ulitin. <laughs> Sige. Yan, ito yung kanyang venue, napakaganda. Oh. Alin? Kami ay magpipiknik dito. Magkakamping. Yan. Yun. Ay, may bakod na yan. Di natin pwede punta na.
Ang ganda pala din eh. Oh. Tama, ganda na. Parang ang gandang lumakad dun.
Yan. Private para
Tatanong natin na rin kung pwedeng ano. Ano, sabi ninyo?
May panalo.
Ayan ho, hindi na kami mapapalanman at talagang nakatikim din nga ng Loming Batangas ay talagang suwabing-suwabe. Ay, doon nga po pala sa mga Pinoy na hindi pa nakakalam na lalo na dito sa Quebec City, may lumian po tayo masarap dito. Yan, dito sa Orleans. Ay, at kung kayo mag-a-apple picking din at gusto niyo maranasan at pag kayo nagutom, ay kayo dumiretso na din at hanapin niyo si Giovanni Carandang. Yan po ang masarap na magluto. Taga Batangas po yan. Kaya hindi lang po lumi, may mga pansit, gisado, chami, at lutong Pinoy din po ang kanyang ginagawa. At talagang hindi kayo magsisisi sa sarap ng kanyang luto. At talagang suwabing-suwabe. Pero kung paparito ho kayo at maglulumi, eh kailangan nyo munang tumawag o magpa-booking dahil ho, marami talagang naglulumi dito na kababayan natin. Baka mamaya eh, malugi lang kayo dahil hindi niya ma-occupy yung mga customer. Eh di, yun ho, kailangan tumawag muna kayo. Siya naman yung madaling mag-reply, basta inyong i-message lamang. At yun yung sa ipinalas ko sa screen. Ay sige ho, at kami ay malapit na uli sa amin. Kami nagtitigil din at magpapahulaw ng kaunti. <laughs> Hindi tayo. Ayan. Ito na po yung epekto ng lumi.
Oy! Walang pakialam!
Hindi ka na nahuli.
Napilitan tagunta.
Hindi ka nagturo sa iya.
Dalay.
Na pwede.
Ang Kuya Man eh.
Mga gising ngayon.
Hindi, pero...